Ang digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel ay walang senyales ng paghupa sapagkat may kanya-kanyang layunin ang magkabilang panig ayon sa kanilang mga paniniwala. Nitong nakaraang araw ay naglabas ang Israel ng patunay tungkol sa paggamit ng Hamas sa mga hospital para gawing operational headquarters ang ilalim nito sa pamamagitan ng mga tunnels sa mismong kinatitirikan ng hospital, kung saan ang ospital ay kanlungan ng mga nasa panganib ang buhay. Kumbaga dapat mas ligtas ang mga Gazans lalo na sa panahong ito ng digmaan. Ang pahayag ng spokesperson ng hukbo ng Israel na si Admiral Daniel Hagari at paglabas ng karagdagang impormasyon at patunay na ginagamit ng Hamas ang populasyon ng sibilyan para sa mga layunin ng terorismo nito. Narinig na natin ang tungkol sa pagiging komplikado ng mga underground tunnel sa ilalim ng Shifa Medical Center sa Gaza. Sa patunay na ito, ang I D F ay nagpapakita na sa yugto ng pagtatayo ng ospital ng Indonesia sa Gaza Strip, ginagamit ng Hamas ang mga materyales na idinisenyo upang magtayo ng isang ospital at lumikha ng isang komplikadong bunker sa ilalim ng lupa, sa ilalim ng istruktura ng ospital na ito.
Here, arches. These arches are very, very unique. It's a unique structure. It's only used for underground terror facilities for Hamas. These cement arches are not needed when building hospitals. They are used to build underground city of terror. This is an illustration of Shifa Hospital and the underground facilities. I want to repeat, this is only an illustration. Hamas uses Shifa Hospital as a shield for Hamas terror infrastructure. Hamas wages war from hospitals. By operating from these hospitals, Hamas not only endangers the lives of Israelis, civilians, but also exploit innocent Gazan civilians as human shield. Shifa is not the only hospital, it is one of many. Hamas' use of hospitals is a systematic. Hamas terrorists operate inside hospitals precisely because they know the I D F distinguishes between terrorists and civilians. Israel targets terrorists, Hamas targets Israeli civilians and Gazan civilians.
Kung ang mga pahayag ng Israel ang ating pakinggan, nangangahulugan lamang na ang Hamas ay gumagamit ng populasyon ng sibilyan para isakatuparan ang pag-atake at hindi sila ganong kadali mapanagot sapagkat ang mga sibilyan ang kanilang magiging sanggalang. Para sa Israel, sila daw ay aktwal na nagpapalaya sa mga mamamayang Palestinian mula sa mahigpit na pagkakahawak ng isang teroristang organisasyon na tinatawag na Hamas. Mahalaga na maunawaan na ang populasyon ng sibilyan ng Gaza Strip ay magiging mas mahusay ng walang Hamas na ginagamit ang lahat ng kanilang pera sa lahat ng kanilang mga pundo, sa lahat ng kanilang mga anak upang pasiglahin ang terror machine na ito na ginagamit nila bilang human shield na kanilang hangarin. Nagpalabas din ng audio conversation ang Israel para suportahan ang mga ebidensyang nakalap ng kanilang Intelligence Division. Pakinggan natin.
فهلا عندهم هم كل مخطط الأنفاق تحت الأرض، ولما بقصفوا جامع ولا بقصفوا مستشفى ولا بقصفوا مسجد ولا مدرسة،
كله عارفين.
تحتها مراكز قيادة. وين مراكز القيادة تبع تبعت الكتائب القسام؟
آه.
المركز الرئيسي وين؟
بعرفش.
تحت مجمع الشفاء.
آه يا لطيف، عن جد تحكي؟
آه مقر القيادة الرئيسي تحت مجمع الشفاء.
يي يي.
منامات وغرف وقيادة وكل شيء تحت مجمع.
Ang mga inilabas na patunay ay ayon lamang sa panig ng Israel sapagkat may kakayahan silang bigyang linaw at katibayan ang mga nakakalap na impormasyong hatid ng kanilang tumpak na intelligence. Subalit sa kabilang banda, ang pagtayo ng mga tunnel sa buong Gaza Strip ay isang matalinong hakbang ng Hamas bilang paghahanda sa mga pangyayari katulad ng kasalukuyang digmaan laban sa Israel. At ang tunnel na ito ay isa sa matinding balakid sa tropa ng Israel sa hinahangad na tagumpay sa second phase ng digmaan, ang ground assault. Karamihan sa mga tunnel ay pinalakas ng konkreto at ang ilan ay medyo malalim na nagpapahintulot sa kanila na protektahan ang mga militanteng Hamas laban sa mga airstrike ng Israel. Ang ilang bahagi ng tunnel system na ito ay may nakakabit na linya ng kuryente at komunikasyon. At marami sa mga sipi ay sapat na lapad upang madaling ilipat ang malalaking dami ng kagamitan, bala at puwersa.
Ang mga tunnel ay may sapat na taas at lapad para makagalaw ng maayos ang mga Hamas. Proteksyon din ang mga tunnel para sa ilang mga mandirigma ng Hamas na makaligtas sa pambubomba, gumalaw sa paligid ng Gaza sa ilalim ng takip at pagtatago. Muling magbibigay ng mga puwersa nito, itago ang mga hostage at magsagawa ng mga sorpresang pag-atake. Kung ang I D F ay magpatrolya sa isang kapaligirang hindi nila kabisado at pagkatapos ay sumusulong sa buong field o sa labas ng lungsod. Tapos bigla na lang may ilang puwersa ng kaaway na lumitaw sa likuran nito. Ito ay isang uri ng isang bangungot para sa isang puwersang umaatake. Ang mga tunnel ay magiging isang mahalagang bahagi ng estratehiya sa pakikidigmang gerilya ng Hamas, sapagkat ang mga mandirigma nito ay bubuo ng maliliit na pangkat ng hunter-killer na gumagalaw sa ilalim ng lupa, biglang lilitaw, aatake at mabilis na babalik sa tunnel. Ginagamit din ng Hamas ang mga tunnel upang itago at ilipat ang mga raket na ginagamit sa pag-atake ng mga raket direkta sa Israel. Ito ang mga hamon sa hukbo ng Israel na dulot ng tunnel system. Ito ay hindi isang madaling pagsusumikap dahil ang Hamas ay nakabaon mismo sa loob at sa ilalim ng Gaza Strip. At ang pinakapahirap sa hukbo ng Israel ang mga tunnel ay estratehikong tumatakbo sa ilalim ng infrastruktura ng sibilyan sa buong Gaza Strip, lalo na sa mga ilalim ng mga hospital at refugee camp bilang headquarters. At sa ilalim ng infrastrukturang sibilyan na ito nagtatago ang mga Hamas, aatake at itatago ang mga armas sa ilalim nito. Sa ilang pagkakataon, napipigilan ang mga armas ng Israel na gamitin dahil sa madadamay ang mga sibilyan. Kumbaga hindi buong puwersa ang ibubuhos para sa kapakanan ng mga sibilyan. Doon sila nagtatago habang nagbubomba. Isang matalinong estratehiya. Yon ang kanilang military infrastructure na umaasa sila para patuloy na lumaban. Ang Israel Defense Forces ay may ilang mga unit na dalubhasa sa paglaban sa mga lagusan, kabilang ang Yahalom, isa sa pinakamalaking unit sa mundo na sinanay, pinili, may high-tech na kagamitan, eksperimento at bumuo ng mga bagong paraan upang harapin ang underground warfare. Sinasabi ng mga eksperto, ang mga lagusan ang magiging pinakamalaking sementeryo sa mundo. Gagawin ng Israel ang lahat para bawiin ng buhay ang mga bihag. Ngunit ang una at huling prioridad ay ang pagsira sa Hamas.
Maaaring ang Israel ay may technical advantages sa isang ground incursion, kabilang ang mga drone. Ngunit ang kalamangan na iyon ay mababawasan sa ilang antas habang ito ay pumapasok sa teritoryo ng kaaway. Kapag ang usapan ay block to block, building to building, room to room, hand to hand fighting, ay talagang nagiging brutal na medyo mabilis. Ang Hamas na may home court advantage ay malamang na naghanda para sa isang malaking Israeli ground incursion. Matagal na paghahanda bago umatake noong Oktubre siyete. Kaya naman, yan ay magpapahirap sa anumang paglusob sa lupa ng Israel dahil malamang na handa ang Hamas para sa senaryo na ito. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. At ikomento na din kung ano sa inyong palagay. Posible ba na ginagamit ng Hamas ang mga sibilyan para maiwasan ang mga pag-atake ng Israel? O ito ay isang propaganda tactics lamang ng Israel? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong opinion. Hanggang sa muli, El Profesor.